Nyo na ba, guys?
Ay, di niyo pa nakilala.
Ito muna, guys. Ang ano ko.
<laughs>
Kilala niya. <laughs> Nagpakilala na, guys. Nagilaw na, hindi na napigilan, mga kalingap.
Nagpakilala na siya. Oh, ano bro?
Bro, Carla, ito po kasama natin si Carla at si Jomar.
Opo, opo.
Bro, ito bro, pinunta natin ngayon. Favorite ko to bro na kinalasan.
Ah,
Last month ko lang na-discover. Ano? Last month lang isa, ano?
so, hindi pa natatagal. Pero ilang beses na kayo nag-ano dito?
Hindi pa tumatagal, bro. Hindi ko na mabilang.
Araw-araw siya nandito.
<laughs> Halos araw-araw.
Oh, halos araw-araw ka dito?
Bro.
Ako first time ko lang bro dito.
Sa mga kalingap, dito talaga kami para bumili lang ng gano. Mag-ukay-ukay. Inaya ko si Joms.
Oo,
Nabigla ako kasama pala si Carla, guys.
Nung inaya ako ni Ian, inaya ko na rin si Carla. So si Carla sasama sa atin sa pag-ukay-ukay ngayon.
Bakit expert ba si Carla pagdating sa ukay-ukay?
Ay, oo. Sa dami ba naman po ng ano niya? <laughs> Sa dami ng blessing na damit na binibigay sa kanya. Siyempre, nag-ukay-ukay siya ng mga ganun <laughs> pang araw-araw.
<laughs> Yung mga damit niya.
Yung
Ito bro, ang expert sa ukay-ukay, oh.
si Ma'am, ay si Ma'am Ems. Hindi lang bro sa ukay-ukay kasi sa pagsuot bro, yung pag ano-ano ng mga ano, fashionista kasi si Ma'am Ems.
Fashionista, man. Fashionista to eh. Si ano yan eh.
Oo, kaya legit yan.
Janine Gutierrez yan eh.
Ah?
Kaloka like Janine Gutierrez.
Oh, si ganun. Ay, pwede ka Ma'am Ems.
Isasali ko na siya, bro.
Sali ka Ma'am Ems.
Sasali na siya. Sasali na siya, guys. Abangan nyo, mga kalingap.
Na, opo, next month.
<laughs> Si Showtime.
Pag may time na.
Nauna na si ano eh.
Si Kalampitos.
Hmm.
Sabi ni Kalampitos, sasali siya.
Ay, siya kamukha niya.
Siya daw si Andrew E.
Ah, si Andrew eh.
Oo, Andrew daw siya.
Ay, di ko alam kung ano.
Sabi ako eh.
Ah, doon ang itlog mo bro.
Dalawa talaga ito ko.
May,
Bali, apat na ngayon.
i-check na lang natin bro. <laughs> Uy, may kasama tayong, ay, legal age naman na pala.
Legal age, legal age, legal age.
Opo.
Okay lang yun. Parts of the body.
Parts of the body organ is well.
<laughs>
Mukhang ang sarap.
Uy, dalawa din ang itlog dito. Ako, kukunin ko na yung itlog nito, easy. Sama ko sa kanya.
Bro, ang dami mong itlog na ano.
Bali, gusto ko kasi madami itlog eh. Yan. Bigyan mo isa yung pag-like ko nito. Kalingap, ito ang combination ko dito, guys. Siyempre itong chili oil ni garlic ni Papa Joms.
Ay.
Joms garlic chili oil po ang gamit nila dito, guys. <laughs> Dalawang sandok lang yan, guys. Siyempre, itong patis. Ang palasa, guys. Secret ingredient ng mga chef. At siyempre, bro, paminta.
Ano
Paminta, mga kalingap. May ikaw sa paminta, bro. Di ba madaming paminta?
Sige po bro.
And yun, guys. Perfect combination na siya. Tapos kalamansi pa.
May cream ba? Fresh.
Sarap. Luma. Saan ba yan, bro?
Saan tayo ay?
Diretso ko na lang. Ah?
Hindi ko alam kung saan tayo eh. Parang wala masyadong maganda dun sa ano ay.
Ah, doon.
So guys, iniwanan po tayo ni Ian. Hindi ko alam bakit.
<laughs>
<laughs> Nagawa siya. Solo lang po.
Oo nga po.
Baka pinapabantay si Carla. Bantayan ko ata daw si Carla.
Iniwanan ka, Ma'am Ems.
<laughs> Iniwanan ako bigla bumaba.
<laughs> Hindi ko in-expect.
Susunod na lang daw po siya.
Oo, susunod.
Dapat po mag-iisang sasakyan na lang kami. Tapos, biglang bumaba na lang siya. Dadalhin na lang pala niya daw yung sasakyan. Tapos iniwanan niya ako mag-isa dito. <laughs>
<laughs> Ayun na, oh.
So, funny moment.
Okay lang yun, Ma'am Ems. Hindi ka na magtatampo pang ganyan-ganyan.
Hindi naman. Baka iniisip niya lang ako na wag na ako mapagod tumayo. <laughs>
Ay, may care pa rin sa iyo.
Oo.
Kasi okay ka na dyan eh. Naka, ano ka na dyan.
Nakapwesto na.
Nakapwesto ka na dyan.
Guys, punta na kami sa Okaya ni Papa Joms.
Uy, twinning!
Naka-twinning tayo, naka-all yellow kami guys.
All yellow tayo, bro.
<laughs> Ano ba yung mga hanap mo dito bro?
Siguro bro, ano, floral floral na.
Floral. Ako rin yung may mga print ang gusto ko eh. Yung may mga print ang gusto ko ano eh.
Printed tao. Ayaw mo ng medyo crop top, bro, na ano.
Pwede rin. <laughs>
Yung 80s, oh. Maliit kasi ito sa akin.
Ito bro. Ay kaso, maliit nga siya bro.
Oh, maiksi, bro. Maliit.
Maiksi ano.
Pero maganda siya pang 80s ito talaga siya.
Pag 80s kasi dapat yung mga colorful, floral, floral.
Floral, floral. Mga ganitong ano.
Ay mo sila.
Pero ito pwede rin. <laughs> Di na siya pang 80s.
Yung mga pang 80s ano bro, yung parang panlalaki, parang pambabae din ano.
Oo. Actually, bro.
Colorful nga yung mga uso nung panahon nila.
Oo.
Ah. Ayaw niya kasi ng ano, may walang sleeves.
Sabi ko
Ayaw mo ng sleeveless.
naka-shoulder lang siya. Tapos, ito ba yung mga print ng ano? Tapos nakaboots lang. Ang iba ko. Ano, mali?
Three kaya yata.
Mo sa akin ah. Di kasya, alam ko na. Dito pa lang, pang isang legs lang. Oh. Oo, iso.
<laughs>
Isang legs lang.
Isang legs na agad.
Ay, ito bro.
Adidas.
Adidas.
<laughs> Yung 70s na yung kulay.
70s na Adidas na.
Bigla may Adidas. May Adidas naman na dun, kaso colorful siya.
Oo.
Ano? Colorful.
Oo. Hindi pa na ano.
Ang hinahanap ko yung parang coat siya, guys. Yung parang ano baga, bro?
Ha?
Parang
Parang?
coat.
Eh, di coat nga.
Coat nga. Ganda nito.
Yan bro, oh. Oh, yan.
And circle.
Mag-crop top ka.
Guys, alam niyo ba to, guys? Mukhang sa Hong Kong to galing ah. Magkano po dito ate sa mga pants dito? 420. So guys, ito daw guys yung mga pang lalaki guys. So hanap tayo dito ng mga ang ganda po ng mga pants dito ah. Ganda nito oh. Nike. Bro, gusto mo nito?
Bro.
Nice pero double C. Nike.
Ah, nice. Ah.
Pero feeling ko, <laughs> pero feeling ko ano talaga siya bro.
Typo error, bro. Mm.
Brand talaga siya. Made in Turkey.
Oo.
Ganda ng quality eh. Good yung quality niya eh.
Ayaw mo bro mag-ganito siya.
Maong?
Para sa ilus siya masyado.
Tingnan ko. Pag may mahanap akong ano. Eh bro, lupit nito bro.
Ha?
Balat bro.
Ay, G! Ay, pwede ito dun sa leather kung ano.
Ganda bro, no?
Maganda to bro, oh. Seamless.
Kahit ano siya bro.
Ah?
Kahit tawag doon, kahit yung normal na araw pwede.
Ay, God.
Ito. Pwede yun sa'yo bro, bili mo na bro.
Pwede bang ganito sa ano? Tapos may naka-leather ako. Kasi sobrang init yata ito naka-leather.
Maalis ka na lang ng jacket kaso meron na siyang damage guys.
Okay lang yan bro.
Di na halata no.
Hanapan na lang natin yung daga niya nag ano na. Hindi, pwede naman siyang ano.
Gantian, putulan na no.
Putulan, oo bro.
Putulan guys.
All goods na dito bro.
Pero ang ganda. Ang ganda niya, no?
Oo, maganda bro yung ano.
Ang ganda. Ganda niya guys. Maganda yung mga ano dito mga kalingap. Mga pants na nakikita natin. Ang hinahanap ko po kasi yung lingap eh.
Yung ano niya.
Oh. Parang flare pants siya bro. Parang pabuka no.
Mabukasin siya bro. Kung gusto mo ipaano mo na lang din to, mas
Para mas pa-precise ano itong gilid, ano itong dito. Dito.
ano mo na lang ng konti. Kasi pag ano mo na siya, eh, bro, pwede mo, ay ito bro, oh.
Pabawasan. Ay,
All goods bro.
<coughs> ayan. Colorful. Eh, ito na lang oh. Ayoko talaga ng colorful.
Hindi uso ba?
Mas uso ito. Ay, ano.
Hindi, ito talaga. Colorful talaga.
Sige na, colorful na lang para...
Pero maganda dito.
Yeah, try mo na bro.
Oh, sige, <laughs> try natin easy. Try ko na tong pants ko. Okay lang sa'yo pants.
Ito ng dalawa. Para sa itong dalawa.
Flare pants to. Diba mo?
Wala bro, Ano na kailangan?
Alam mo, guys, try na natin guys.
Carla.
Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa.
Akala ko kay Joms. Para sa'yo pala.
Sa akin. Oh, ah. May bag ka ano, Carla?
<clears throat>
Grabe guys, ang hirap pala pag mataba. Uy! Super.
Ano bro?
Bro.
Goods na?
Hindi kasya bro.
Ha?
Hindi kasya bro.
Di kasya na naman?
Baka sa'yo, Joms, yung kasya.
Kasya naman siya pero masikip.
Pang babae ata yun. Pang babae ata ang ganyan buto.
Hindi pa lalaki daw to.
Bro, okay na yung ano bro. Pabukas lang sana siya.
Yung bababa oh.
Okay na yan bro. Pili ko okay yan.
Masyadong mahaba.
Putulan na lang.
Pag pinutol niya, wala na yung flare. <laughs>
Ah, oh, wala na yung flare. Hello po. Yan bro. All goods na baga bro.
Baka mag-isip ini pag ano. Baka mapunit to guys kapag ano sumayaw tayo.
Ito isa. Kasi ano ba? Uy, practice nga.
Kasi pang Ellen kan sando na white.
Kapag
Sando na white ano.
pero masyado ko malaki din bro. Ay, di bro, yan malaki.
Yung isa na lang.
Pagantin na lang.
Di parang mas maganda yung green.
Oh, ganyan bro. Yan. Oh, this Presley. Mas bagay ito sa'yo bro.
Mas bagay, mas gusto mo yan bro. Itong pants, hindi na to. Like this pants.
Mawala yung pagka-flare pag pinapatulan.
Nasobrahan sa ikli ano.
Haba.
Ay sa haba.
Hindi yan yung pa rin. If it ay ano dito. Konting sige pa.
Okay lang yan.
Ay, grabe mas. Meron pa siya.
No. Ano ka bro?
Hindi nakapos sa ano. Sa bebo. Ay sa ano.
Hindi na. Salamat Carla. Pants ka lang, no?
Oo. Para kayong ano, ex-battalion.
Bagay po.
O bagay ba?
<laughs> Bagay.
Outfit check.
Aray ko, parang off na din to.
Pwede, bro.
Baka bilhin ko na din tuloy ito.
Bro. Baka ito na lang.
Ox bro.
Baka ito na lang sinusuot ko, guys. Ayaw kasi na masyadong makulay talaga sa totoo lang.
Oh, sige. Ayun bro.
Ito na lang. Gusto ko to. <laughs>
Bro, pwede ka magtinda ng avocado bro.
Or ito is oh. Floral. So, ito na guys. Grabe, bro.